Ang mga estudyante.
Estudyante. Mahalaga sa
Ayun lamang, huwag.
Ang bawat mamamayan ng bansang Pilipinas.
Gawin natin ay
Bakit kailangan natin mahalin
Nung ikaw ay bata pa.
Ang Pilipino? Ngayong umaga, tanghali, gabi, aking kababayang Pilipino.
<laughs> Ano nga ba ang gagawin natin for today's video?
Ang gagawin natin ay mag-interview tayo ng mga students.
Students?
Students?
Students!
Sa video ito, malalaman natin kung ano nga ba ang mahalaga sa ating wikang Pilipino. Ngayon, tatalakayin naman natin ang iba't ibang komento ng iba't ibang estudyante. Ang iba't ibang komento ay mahalaga, ito man ay mapalaki o mapaliit.
Ngayon, kung gusto niyo malaman ang mga mahalagang komento ng mga estudyante na tumutukoy sa wika, tapusin at subaybayin ito.
Sa pakikipagtalastasan, anong ginagamit mong wika?
Pilipino.
Bakit?
Kasi ito yung pambansang wika natin.
Maraming salamat po.
Sa pakikipagtalastasan, ano ang iyong ginagamit na wika?
Tagalog.
Bakit? Bakit?
Kasi mas sanay ako.
No. Thank you.
Sa pakikipagtalastasan, ano ang iyong ginagamit na wika?
Um, Tagalog and mostly English po.
Para sa'yo, bakit mahalaga ang wika?
Mahalaga ang wika para upang tayo makapag-intindihan at makipag-usapan sa isa't isa. Yun lang.
Salamat, salamat.
Para sa iyo, bakit mahalaga ang ating wika?
Mahalaga yung wika kasi it, ito yung paraan para makapag-usap ng mga tao ta. For communication or communication.
Thank you po.
Para sa iyo, bakit mahalaga ang wika?
Para magkaintindihan kayo ng kapwa mo Pinoy or Pinay. Or kasi kung walang wika, di kayo magkakaintindihan at walang communication.
Maraming salamat.
Nung ikaw ay bata pa, sino nagturo, nagturo sa iyo magbasa at magsulat?
So una po yung mama ko po, siyempre siya ang una nagturo sa akin magbasa, tapos yung mga guro po. At saka po tinuturuan tayo para magbasa kasi para ihanda tayo para you know, sa dahil sa eskwelahan po, kailangan natin magbasa para ma-observe at maintindihan natin yung mga questions po. So, definitely yung mga guro at mga mama at papa natin nagturo sa pas, pagbasa eh. Kasi kung hindi sila, paano tayo magbasa? Paano tayo magbasa? Kailangan na natin din po tayo respetuhin natin yung mga lang- language natin eh. Kasi parte po yan ng buhay natin sa ating bansa.
Thank you po.
Nung ikaw ay bata pa, sino ang nagturo sa iyo magbasa at magsalita?
Si Mama po. Sa tingin mo, bakit kailangan nating palawakin at pagyamanin ang wikang Filipino?
Kasi una sa lahat, ang wikang Filipino ay atin to. Ito, dito natin makikita kung sino talaga tayo as Filipinos. Ano ba yung lengguwahe ginagamit natin? Kasi remember na ina- ina- ilang years tayo na ako pero nawawala na ang mismo identity ng Filipino or Baybayin or yung wikang Tagalog. At dahil dito, pag talagang mawawala na yung wikang Filipino, sa tingin mo, makikita pa ba yung identity natin as Filipinos? No. Kasi in the first place, ang language natin, yung wikang Filipino, dito natin mabibase talaga, oh, Filipino talaga si Lorraine. Kasi fluent niya magsalita, oh. So, ang masasabi ko, kailangan natin palawakin ng wikang Filipino upang mapagmayaman ang ating kultura, ipagmalaki ang ating mga tradisyon sa ibang bansa.
Thank you.
Sa tingin mo, bakit kailangan nating palawakin at pagyamanin ang wikang Filipino?
Para para hindi siya like matabunan at mapasa siya sa, sa susunod na henerasyon.
Yeah, thank you.
Sa tingin mo, bakit kailangan natin palawakin at pagyamanin ang wikang Filipino?
Kailangan nating palawakin ang ating wikang Filipino at pala, ah, para lumaganap at magamit nila at hindi makalimutan sa susunod na henerasyon.
Yun lang po. Thank you po.
Unti-unti na bang nawawala ang wikang Filipino nang dahil sa malaking impluwensya ng wikang Ingles?
Oo, dahil nakasanayan na itong gamitin ng mga ibang Pilipino at ibang mag-aaral dahil lagi itong ginagamit sa paaralan.
Thank you.
Ah, sa tingin mo, unti-unti na bang nawawala ang wikang Filipino lang dahil sa malaking impluwensya ng wikang Ingles?
Oo.
Bakit?
Kasi um, madami ng mga um, bata na Filipino na, na first language is English kasi sa um, mother tongue nila, which is supposed to be Tagalog, dahil sa um, social media influence, mostly YouTube.
Thank you, thank you.
Unti-unti na bang nawawala ang wikang Filipino nang dahil sa malaking impluwensya ng wikang Ingles?
Ah, opo, dahil sa mga ah, Dahil po sa mga ano, bago pong technologies or apps na nanggaling po sa abroad, na umaabot rin dito po sa Pinas. Tas, uh, nagiging po siya ng popularity and mas dumadami yung gumagamit ng Filipino, kaya na-influence po, magiging part of the language natin yung English.
Salamat po.
Thank you po.
Bakit mas pinag-aaralan natin ang ibang wika kaysa sa ating sariling wika?
Pinag-aaralan natin ang iba't ibang wika para makapag-usap sa iba't ibang lahi.
Maraming salamat sa iyong sagot.
Bakit mas pinag-aaralan natin ang ibang wika kaysa sa ating sariling wika?
Madami pong pwedeng sagot. Pero para sa akin, ang main na sagot talaga is para makapag-communicate tayo or makipag-usap tayo ng mas maayos or magkaintindihan tayo ng mas maayos sa ibang mga um, ibang mga tao or um, sa ibang wika or mas maintindihan natin mas maintindihan natin yung wika nila. Plus, para din mas malawak yung knowledge natin about their culture or yung kung ano, kung paano sila gumalaw, ganon. Yun na.
Thank you po.
Bakit mas pinag-aaralan natin ang ibang wika kaysa sa ating sariling wika?
Kasi yung ibang tao is na-influence tayo and mas nagiging uh, interesting tayo sa mga uh, culture nila and sa mga culture ng ibang tao. Kaya mas nagagamit natin yung mga sarili nilang wika kaysa sa atin.
Salamat.
Bakit natin kailangan mahalin ang ating wika?
Para sa akin, kailangan natin mahalin ang ating wika at kailangan natin itong ipagsabi or ipagtanggol sa iba dahil ito ay pinaglaban ng ating bayani. Mga bayaning ating pinag-aaralan, mga bayaning ngayon ay parang sinasamba natin sila dahil sa nagawa nila para sa ating lahi. Kaya dapat natin ito mahalin at ipaglaban sa iba.
Good answer.
Bakit kailangan natin mahalin ang ating wika?
Dahil ito'y tayo'y ano, Pilipino. So, kailangan natin din mahalin ang ating wika dahil tayo nga'y Pilipino. Ta ito yung bansa natin, ito din yung mga probinsya natin, ito din yung mga cities natin. So, bakit hindi, di ba? Yun lang.
Maram- maraming salamat sa iyong sagot.
Ano nga ba ang wika at bakit ito mahalaga sa isang tao? Ang wika ay isang bahagi ng pakikipagtalastasan na ginagamit natin pang araw-araw. Kalipunan ito ng mga simbolo, tunog, at ang mga kaugnay na bantas upang maipahayag natin ang ating gustong sabihin. Mahalaga ang wika sa sarili at lipunan dahil hindi lamang ito verbal at di-verbal. Ito ay parte ng pagkakakilanlan ng isang tao at bansa. Ito rin ay importante dahil malaki rin ang ambag nito sa pagbuo ng personalidad ng isang tao.
Ang bawat mamamayan ng bansang Pilipinas ay kailangan magkaisa para sa wikang Pilipino para, para mapalawak at, at mapagyamanin ito.
Ayun lamang, huwag kakalimutang ibahagi sa kapwa ang halaga nitong videong ito.